Isang lugar ng kababalaghan at misteryo, salubungin ang nakakatakot na kwento sa Balete Drive sa Mandaluyong. Samahan ang aming paglalakbay sa kakaibang kalsada na pinaniniwalaang tahanan ng mga multo at espiritu. Makisama sa amin habang tuklasin ang mga kwentong nakakapangilabot at hindi malilimutang mga pangyayari na bumabalot sa paligid ng Balete Drive. Huwag palampasin ang pagkakataon na magpakilig at magtaka sa mga misteryo ng Mandaluyong. Sa siksik ang lungsod ng Mandaluyong, kilala ang Balete Drive sa mga kwentong may kinalaman sa kababalaghan at misteryo. Isa itong mahabang kalsada na tinatahak ng mga sasakyan at naglalakad na tao, ngunit sa gabi, ito ay nagiging lugar ng mga kwentong pag-iral ng mga espiritu at multo. Sa gabi ng isang tag-ulan, naglalakad ang isang mag-asawang papunta sa kanilang tahanan matapos ang isang masayang gabi sa kainan. Habang sila ay naglalakad, bigla silang napatingin sa isang puno na kumikislap ang mga ilaw ng poste. Ang puno na ito ay isang matandang balete, na matagal nang nakatayo malapit sa kalsada. Nakakatakot naman ang puno na ito, hindi ba? Sabi ng babae, habang tiningnan ang kakaibang ilaw na tila ba gumagalaw sa liwanag ng ulan. Tuloy lang tayo, sabi ng lalaki, subalit kahit na itinulak nila ang kanilang lakad, parang may diwa na humahawi sa kanilang pagkilos. Parang may mga hinanakit na bumabalot sa paligid. Pagtungtong nila sa bahay, hindi nila maalis sa kanilang isip ang kakaibang pangyayari sa Balete Drive. Habang naglalakad sila patungo sa kanilang silid, biglang may naramdaman silang malamig na hangin sa paligid. Nagtataka sila dahil sarado naman ang lahat ng bintana sa kanilang bahay. Nakakatakot na naman ang klima ngayon, bulong ng babae sa kanyang asawa. Talaga nga, sagot ng lalaki, subalit sa likod ng kanyang isipan, may mga tanong siyang hindi masagot. Sa mga susunod na gabi, mas lalo pang nadama ng mag-asawa ang kakaibang presensya sa Balete Drive. May mga oras na may narinig silang mga hagikhak na tila ba galing sa dilim, at may mga pagkakataong may mga anino na tila ba sumusunod sa kanilang paglalakad. Ngunit wala silang nakikitang anuman sa kanilang paligid. Isang gabi, habang naglalakad ang mag-asawa pauwi mula sa trabaho, bigla silang napatingin sa isang babaeng nakatayo sa gilid ng kalsada. Ang babae ay nakasuot ng puting damit at tila ba wala sa katinuan ng kanyang isip. Tiningnan sila ng babae ngunit hindi sila sumagot sa kanyang tingin. Tara na, sabi ng lalaki sa kanyang asawa, ngunit hindi sila makagalaw. Parang may isang diwa na humahadlang sa kanilang pagkilos. Biglang, naglakad papalapit ang babae at tila ba mayroong gusto sa kanilang sabihin.
Ngunit bago pa man siya makalapit ng lubusan, bigla na lamang siyang nawala sa kanilang harapan. Wala na siya saan man si lumingon. Anong nangyari? Gulat na tanong ng babae. Huwag natin intindihin, magtungo na tayo sa bahay, sabi ng lalaki, subalit may takot sa kanyang boses. Pagtungtong nila sa kanilang bahay, hindi nila maalis sa kanilang isip ang nangyaring pangyayari sa Balete Drive. May mga tanong at katanungan silang hindi masagot, at tila ba ang kakaibang pangyayaring ito ay patuloy na bumabalot sa kanilang paligid. Habang ang mga mag-asawa ay patuloy na nagtataka, ang mga kwento tungkol sa kababalaghan sa Balete Drive ay patuloy na kumakalat. Marami ang nagtataka kung anong mga lihim ang nakatago sa likod ng mga puno at kalsada ng Mandaluyong. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang misteryo ng Balete Drive ay nananatiling isang bahagi ng kasaysayan at kultura ng lungsod ng Mandaluyong.